Tatanong ko lang po kung ilan po ba ang Diyos? Bakit po karaming relihiyon?
<clears throat> Ang tanong nyo kung ilan po ba ang Diyos. Pag ang tanong nyo, ilan ba ang Diyos? Marami pong Diyos. Pero pag ang tanong nyo sa akin, ilan ba ang Diyos Ama? Eh, isa lang. Pero pag tanong nyo, ilan ba ang Diyos? Marami pong Diyos. 82:1 ng awit, pakilagay sa screen.
Ang Diyos ay tumatayo sa kapisanan ng Diyos. Siya'y humahatol sa gitna ng mga Diyos.
Nakita nyo, dae? May kapisanan ho ng Diyos eh. Tapos yung Diyos nakatayo sa kapisanan ng Diyos, humahatol siya sa gitna ng mga Diyos. Inglesin natin.
God standeth in the congregation of the mighty. He judgeth among the gods.
Kastilain natin. Dios está en la congregación de los poderosos. En medio de los dioses, juzga. Dioses, plural. Di ba? Oh. Ilokanuhin natin. Ti Dios agtatakder iti gimong a maipaay ti Dios. Isu mangukom iti nagtengngaan dagiti di Dios. Tanyon, dami. Maraming Diyos. Eh, totoo pong maraming Diyos eh. Yung mga anghel nung una, tinatawag na mga Diyos. Yung mga anak ng Diyos, tinatawag ding Diyos yon. 82:6, awit, pakilagay.
Aking sinabi, kayo'y mga Diyos, at kayong lahat ay mga anak ng kataas-taasan.
Bakit? Tanyo, lahat ng anak ng Diyos na kataas-taasan, pati mga anghel, tinatawag mga Diyos eh. Kahit po tao, halimbawa tayo, tinanggap natin yung salita ng Diyos. Ang sabi ni Kristo, tatawagin din tayong Diyos. 10:34 ng Juan. Pakinggan nyo.
Sinagot sila ni Jesus, hindi baga nasusulat sa inyong kautusan, aking sinabi, kayo'y mga Diyos? Kung tinawag niyang mga Diyos, yaong mga dinatnan ng salita ng Diyos, at hindi mangyayaring sirain ang kasulatan.
At, oh, pwede ba sirain ng kasulatan? Tinatawag niyang Diyos yung mga dinatnan, yung mga tumanggap ng salita ng Diyos. Kaya pag natanggap mo yung salita ng Diyos, tinatawag ka rin ng Diyos na Diyos eh. Yan po yan, kapatid. Kaya, tanong nyo, marami ba Diyos? Marami po. Pero kung ang tanong nyo, ilan ang Diyos na Ama? Ilan ang Diyos na makapangyarihan sa lahat? Isa lang yun. Ilan naman ang anak? Isa rin. Hindi kasama si Quiboloy, si Kristo yun. Yan po. Ganyan po yan, kapatid. Okay na po yun?
Okay na po. Thank you.
Salamat po.